Magandang hapon sa lahat, narito ang 5pm draw Araw ng Sabado, December 23, 2023 Para sa 2D Loto 15, 29 in exact order Para sa 3D Loto 5, 3, 3 in exact order Congratulations sa mga nanalo Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.